Tanong, tinitingnan ba ako at pinoprotektahan ng mga yumao kong mahal sa buhay habang sila ay nasa langit? Isa ito sa mga madalas at taos-pusong tanong kapag nawalan tayo ng mahal sa buhay, bantay ko ba sila mula sa langit? O pinoprotektahan ba nila ako? Ang Biblia ay nagbibigay ng kaaliwan, ngunit nagbibigay din ito ng katotohanan. Ano ang itinuturo ng Biblia? Maraming tao ang nagsasabi na ang kanilang mga mahal sa buhay sa langit ay nagbabantay o nagpoprotekta sa kanila. Ngunit hindi ito itinuturo ng kasulatan. Sa halip, malinaw na ipinapakita ng Biblia na ang mga nasa langit ay nakatuon lamang kay Jesus, sumasamba at nagagalak sa kanyang presensya. Ang langit ay ganap na nakasentro sa kaluwalhatian ng Diyos, hindi sa mga nangyayari pa rito sa lupa. Hebreo 12:1-2. Kaya nga, yamang napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, itabi natin ang bawat pabigat at ang kasalanang madaling pumigil sa atin, at tumakbo tayo ng may pagtitiis sa takbuhing inilaan sa atin na nakatuon ang ating mga mata kay Jesus, ang nagpasimula at nagpasakdal ng ating pananampalataya. Ang tinutukoy na ulap ng mga saksi ay hindi nangangahulugang pinagmamasdan nila tayo mula sa langit. Ibig sabihin, sila ang mga patunay o witnesses ng pananampalatayang tapat, sila ang halimbawa na dapat nating tularan habang tayo ay tumatakbo pa sa ating karera dito sa lupa. May alaala ba sila sa lupa? O, ipinapakita ng Biblia na ang mga mananampalataya sa langit ay may alaala ng kanilang buhay sa lupa. Ang alaala na ito ay mahalaga upang tunay nilang maunawaan ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa kanila sa pamamagitan ni Kristo. Kung wala silang alaala, paano nila lubos na mapupuri ang Diyos dahil sa kanyang habag at kapatawaran? Ngunit, bagaman may alaala, wala ng kalungkutan, pag-iyak o sakit sa langit. Pahayag 21:3-4.
Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, "Narito ang tahanan ng Diyos ay nasa piling ng mga tao. Siya ay mananahan sa kanila at sila ay magiging kanyang bayan. At siya mismo, ang Diyos, ay sasa kanila. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan o dalamhati o iyak o kirot, sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na."
Maaring maalala nila ang mga nangyari, ngunit hindi na ito magdudulot ng kalungkutan o panghihinayang, sapagkat ang kanilang kagalakan ay ganap na nakatuon kay Kristo. Ano ang dapat nating alalahanin? Hindi ang mga yumao nating mahal sa buhay ang nagbabantay o nagpoprotekta sa atin, ang Diyos mismo ang ating tagapangalaga. Ang kanyang espiritu ang ating kaaliwan at patnubay. Awit 127-8. Ingatan ka ng Panginoon laban sa lahat ng kasamaan, iingatan niya ang iyong buhay. Ingatan ng Panginoon ang iyong paglabas at pagpasok mula ngayon at magpakailanman. Kaya, habang maaari nating alalahanin ng may pag-ibig ang ating mga pumanaw na mahal sa buhay, ang ating pag-asa at proteksyon ay nasa Diyos lamang, hindi sa kanila. At balang araw, muling makakasama natin sila sa piling ng ating tagapagligtas, kung saan wala ng kamatayan, luha o paghihiwalay. Para sa karagdagang kaalaman o tanong, Bumisita sa aming Facebook page, ang The Way Community Bible Church.